Patuloy po ang pagbabahagi ng salita ng Diyos, kaya muling samahan po ninyo ako sa ating pagtalakay ngayon. Ngunit bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe ay inaanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. Salamat po ng marami sa inyo. Now, welcome po mga kapatid sa ating DEVOTIONAL BIBLE STUDY, Day 21 na po tayo. At yung ating teksto ngayon na pagbabatayan ay nasa Genesis chapter 19. Babasahin po natin mamaya ang laman ng Genesis chapter 19. Now, ang ating topic ngayon mga kapatid na tatalakayin o pag-uusapan, infected sa kasalanan. Now, paano po malalaman ang infected sa kasalanan? Mayroon po tayong apat na paraan. Ang una po, di maitatago, kusang lalabas ang kasamaan. Now, mga kapatid, sa story ni Lot, pinili niya ang mamuhay kasama ang pamilya mula sa masaganang lupa. At sa Sodoma at Gomorra nga yan. Ngunit hindi pinag-isipan at inalam ang pamumuhay ng mga tao doon. Kaya po, ang Sodoma, kung titingnan po natin, ay kilala bilang infected sa kasalanan. Basahin natin ang Genesis 13:12 hanggang 13 para po sa ating context. Nanatili si Abraham sa Kanaan. Samantala, si Lot ay nanirahan naman sa mga lungsod sa kapatagan na malapit sa Sodoma. Napakasama ng mga tao sa lungsod ng Sodoma. Namumuhay sila ng laban kay Yahweh. Ngayon, matatanda ang si Lot ay mayroon pong dalawang bisitang anghel. Nang malaman ito ng mga kalalakihan ng mga tao sa Sodoma, hindi na sila mapigil. Pinuntahan ang bahay ni Lot at lantarang ipinakita ang kanilang kasamaan at kalaswaan. So, babasahin na po natin ang Genesis chapter 19. Mag-umpisa po tayo sa verse 4, patuloy. Nang matutulog na sila, ibig sabihin sila Lot at mga bisita, pinaligiran ng mga lalaking taga-Sodoma ang kanyang bahay. Lahat ng kalalakihan sa lungsod, bata at matanda ay naroon. Pasigaw nilang tinanong si Lot, nasaan ang mga panauhin mong lalaki? Ilabas mo't makikipagtalik kami sa kanila. Kita niyo mga kapatid, yung kasamaan ng Sodoma?
Lumabas si Lot at isinara ang pinto. Verse 7, sinabi niya sa mga tao, "Huwag mga kaibigan, napakasama ng gagawin ninyong iyan. Ako'y may dalawang anak na dalaga. Sila na lang ang ibibigay ko sa inyo at gawin ninyo sa kanila ang gusto ninyo. Huwag lamang ninyong galawin ang mga lalaking ito. Mga panauhin ko sila at dapat ko silang ingatan." Now mga kapatid, huwag lang po muna nating husgahan kung ano talaga yung mindset or isip ni Lot kung bakit gusto niyang ibigay ang kanyang dalawang anak sa mga tao sa Sodoma. So hindi natin alam ang pinaka-big reason dyan ni Lot, mga kapatid. Sino naman ang iyong ama ang gustong ibigay ang kanilang mga anak sa kapahamakan? Maaring yun ay pag-twist lang sa mind ng mga taga Sodoma. Tuloy po natin ang basa sa verse 9. Ngunit sumigaw sila, "Huwag kang makialam, dayuhan. Sino kang magtuturo sa amin ng aming gagawin? Tumabi ka kung ayaw mong masaktan ng higit kaysa kanila." Itinulak nila si Lot at tinangkang wasakin ang pinto. Ganon kasama, mga kapatid, ang mga tao sa Sodoma. Pansin niyo ba, mga kapatid, na hindi maitatago ang kasamaan ng mga tao sa Sodoma? Sila ay matatawag kong infected sa kasalanan. Kaya mga kapatid ko, hindi matatakpan ng anumang relihiyon, ng galing sa Biblia, ng mga verses ang infected sa kasalanan. Hindi ito matatago. Ibubulgar ka nito. Maaari ngayon, maitago mo pa, pero balang araw lalabas ito at hindi na mapipigilan. Tulad ng bisyo, di ba? Hindi na napipigilan. Kalaswaan, pagmumura, di na mapigil. Kahit anong kaka-advise mo, di na mapigil. Yan po ang infected sa kasalanan. Now, paano malalaman ang infected sa kasalanan? Di maitatago. Kusang lalabas ang kasamaan. Number 2, hindi exempted sa parusa. Dahil po mga kapatid, yung kasamaan ng mga tao sa Sodoma ay hindi na mapigil sa bahay ni Lot sa dahilang gustong makipagsiping sa panauhin ni Lot. Kaya binulag sila ng mga anghel para hindi makita ang pintuan. Hinila ng mga anghel si Lot at sinarhan nila ang pinto at ang sabi, maghanda ka. Pagsabihan mo ang iyong pamilya at kamag-anak, pati ang mapapangasawa ng iyong mga anak, na tumakas na sa lungsod dahil gugunawin na ang Sodoma at Gomorra. Ngunit hindi pinakinggan si Lot. Kaya nakasama sila sa paghatol. Basahin natin ang Genesis 19:12 patuloy. Sinabi ng dalawang panauhin kay Lot, Magmadali ka, isama mong lahat ang iyong mga anak at iba pang kamag-anak na nakatira sa lungsod na ito. Umalis na kayo rito, sapagkat gugunawin na namin ang lungsod na ito. Pinakinggan ni Yahweh ang mabibigat na sumbong laban sa mga taga-Sodoma at pinapunta kami ni Yahweh upang wasakin ang lungsod na ito. Verse 14. Kaya pinuntahan ni Lot ang mga mapapangasawa ng kanyang mga anak na babae at sinabi sa kanila, umalis na kayo agad sapagkat wawasakin ni Yahweh ang lungsod na ito. Ngunit akala nila ay nagbibiro lamang si Lot. Verse 15. Nang magbubukang liwayway na, inapuran ng mga anghel si Lot. Magmadali ka, umalis na kayo ng iyong asawa at mga anak nang hindi kayo madamay sa pagkawasak ng lungsod. So mga kapatid, kung ating mapapansin na si Lot, ang asawa at dalawang anak lang ang nakalabas sa lungsod. Ngunit, ang mga kamag-anakan at ang mapapangasawa sana ng kanyang dalawang anak na babae ay hindi nakaligtas. Meaning, hindi sila exempted dahil infected din sila sa kasalanan. Kailangan din silang sunugin. Kaya mga kapatid, ang Sodoma at Gomorra ay isang matibay na ebidensya, babala o paalala sa ating generation o panahon ngayon na kung patuloy ang tao sa kasamaan, sa karumaldumal na gawain, sa kalaswaan na gawain, hindi sila magiging exempted sa darating na parusa sa lake of fire. Maliwanag ang pahayag 21:8. Subalit malagim ang kasasapitan ng mga duwag, ng mga taksil, ng mga nagpapasasa sa kasuklam-suklam na kahalayan, ng mga mamamatay tao, ng mga nakikiapid, ng mga mangkukulam, ng mga sumasamba sa Diyos-Diyosan, at lahat ng mga sinungaling. Ang magiging bahagi nila ay sa lawa ng nagliliyab na asupre. Ito ang pangalawang kamatayan. Paano po malalaman ang infected sa kasalanan? Hindi exempted sa parusa. At pangatlo, hindi nakikinig sa instruction. Lilingon pa rin sa dating buhay. Pansinin po mga kapatid, nang makaalis na sa lungsod si Lot at ang pamilya niya, bago sila umalis at nagmamadaling tumakbo paalis ng lungsod, mayroong mahalagang instruction sa kanila na kapag lumabag sila, siguradong madadamay at mapapahamak sila. Ano po ang instruction? Basahin natin ang Genesis 19:17. Pagkatapos, isa sa mga anghel ay nagsabi, iligtas ninyo ang inyong sarili. Huwag kayong lilingon o hihinto sa libis. Magtago kayo sa kaburulan para hindi kayo mamatay. Napakalinaw ng instruction na kapag umalis na sila at nangyari na ang paggunaw, huwag kayong lilingon.
O hihinto sa libis. Sad to say na ang asawa ni Lot ay hindi nakinig sa instruction. Lumingon, kaya siya ay biglang naging haliging asin. Meaning, hindi rin nakaligtas ang asawa ni Lot. Maaring infected din siya. Basahin po natin sa Genesis 19:25-26. Tinupok ni Yahweh ang mga lungsod na iyon at ang buong libis. Lahat ng mamamayan doon, pati ang mga pananim. Ngunit lumingon ang asawa ni Lot, kaya't ito'y naging isang haliging asin. Kaya mga kapatid, may mahalagang mensahe sa asawa ni Lot na naging haliging asin. Na kung nagpakita na ng paraan ang Diyos ng pagliligtas at ang instruction ay layuan mo na ang kasalanan, huwag mo na itong balikan, huwag ka nang lumingon dito. Dahil sa oras na lumingon ka at nadaig ka ng tukso at hindi nakinig sa instruction, palatandaan lamang ito na infected pa tayo at hindi pa totoo sa Diyos, tulad sa nangyari sa asawa ni Lot. Mga kapatid, kung tayo ay nasa Panginoon na, huwag na tayong lumingon sa buhay o pamumuhay ng kasalanan tulad ng Sodoma at Gomorra. Si Lot hindi lumingon sapagkat hindi siya infected sa kasalanan ng Sodoma. Pero ang asawa ni Lot lumingon at napahamak, naging asin. Ibig sabihin, hindi rin siya exempted sa parusa. So paano po malalaman ang infected sa kasalanan? Hindi nakikinig sa instruction, lilingon pa rin sa dating buhay. Pang-apat, manganganak at dadami ang virus. Muling magkakaroon ng virus, mga kapatid, kung infected. Natupok na ang Sodoma at Gomorra dahil sa katwiran ni Abraham may favor po para kay Lot at sa kanyang pamilya, basta sumunod lang sa instruction. Ang nakaligtas ay si Lot at ang dalawa niyang anak. Ngunit magugulat kayo mga kapatid na ang dalawang anak ni Lot ay carrier din pala ng virus, ng kasalanan at kasamaan ng Sodoma. Dahil nga sa Sodoma na sila lumaki, baka mahilig ito sa gala, sa mga barkada, kaya nakikita nila yung bad influence at environment sa kasamaan ng Sodoma. Kaya ang mga anak ni Lot ay mayroong mindset na filthiness, karumihan o kalaswaan. Sa kanila muling manganganak ang virus ng kasalanan ng Sodoma. Dahil carrier din pala sila, infected din pala sila. Basahin natin mga kapatid kung ano ang karumal-dumal na ginawa ng dalawang anak ni Lot. Sabi dito sa Genesis 19:31 patuloy. Minsan, nag-usap ang magkapatid. Sinabi ng nakatatanda, wala nang natitirang lalaki sa daigdig. Matanda na ang ating ama at maaring hindi na tayo magkaanak. Mabuti pa'y lasingin natin siya at ating sipingan para magkaanak tayo. Kita niyo mga kapatid yung karumihan sa kaisipan ng dalawang ito. Nilasingan nila ang kanilang ama ng gabing iyon. Sa kalasingan ni Lot, hindi niya namalayang nakipagtalik siya sa anak niyang panganay. Pinaglaruan nila ang kanilang ama. And 34, kinabukas ay sinabi ng panganay sa bunso, kagabi sumiping ako sa ating ama. Lasingin natin siya uli mamaya at ikaw naman ang sumiping nang pareho tayong magkaanak. Nilasingan nila uli si Lot ng gabing iyon at ang bunso naman ang sumiping tulad ng dati. Hindi namalayan ni Lot ang kanyang pakikipagtalik dahil sa kalasingan. Bunga nito, kapwa nagdalang tao ang magkapatid. Nagkaanak ng lalaki ang panganay at tinawag niyang Moab. Siya ang ninuno ng mga Moabita ngayon. Lalaki rin ang naging anak ng bunso at tinawag naman niya itong Bin-Ami. Siya naman ang ninuno ng mga Amonita ngayon. Hayag, mga kapatid, na may nagaya ang mga anak ni Lot sa kahalayan ng mga tao sa Sodoma. Balikan natin saglit ang sitwasyon ng mga tao sa Sodoma ayon dito sa Judas 1:7. Alalahanin din ninyo na ang Sodoma at Gomorra at ang mga karatig lungsod ay nalulong sa kahalayan at di karaniwang pagnanasa ng laman, kaya't sila'y pinarusahan sa apoy na di namamatay bilang babala sa lahat. So mapapansin po natin yung salitang di karaniwang pagnanasa ng laman. Kung mapapansin natin yung anak ni Lot, yun po ay hindi pangkaraniwang pagnanasa. Kasi pinaglaruan, nilasing nila ang kanilang ama at sinipingan nila. Isang kahalayan yon na namana, nakuha sa Sodoma at Gomorra. Meaning carrier sila ng kasalanan. Kaya mga kapatid, suriin natin ang ating mga sarili. Kumusta ka? Hindi ka ba infected sa kasalanan ng mga tropa mo?
Ng mga kaibigan mo? Ng mga lagi mong nakakausap o nakakasalamuha? Hindi ka ba carrier ng virus of sin? Kumusta ang mindset ng bawat isa? Tandaan natin, hindi pa tapos ang panahon, may darating pang kaparusahan na higit pa sa Sodoma at Gomorra. Ito ay ang lake of fire. Ngayon, paano maliligtas mula sa infectious sin? Mayroon pong tatlo na bagay. Una, maglingkod sa Diyos at mamuhay sa katwiran. Tulad ni Abraham at ni Lot na naglingkod sa Diyos at namuhay sa katwiran. Pangalawa, Diyos ang magpapasya. Si Lot ay ipinalikas ng Diyos mula sa masamang tao. Pasya mismo ng Diyos yun, mga kapatid. At pangatlo, isolation. Si Lot ay isolated na bago ginunaw ang Sodoma at Gomorra. Ito ay paraan ng pagliligtas ng Diyos. Para po sa aking iiwanang conclusion, nais kong maunawaan nating lahat, mga kapatid, na kung isa ka sa mga infected sa kasalanan tulad ng Sodoma at Gomorra, gusto ng Diyos na makalaya ka at iligtas ka. Dahil alam mo bang bago ginunaw ng Diyos ang Sodoma at Gomorra, ay nagtanong si Abraham sa Diyos na kung may matagpuan sa mga taga-Sodoma na 50 persons na matuwid, gugunawin pa ba ang Sodoma? Ang sabi ng Diyos, hindi, alang-alang sa taong matuwid. Ngunit walang nakita na katwiran sa Sodoma. Ang sabi ulit ni Abraham, paano kung may 45? Paano kung may 40? Paano kung may 30? Paano kung may 20? Paano kung may 10? Ang sabi ng Diyos, hindi itutuloy kung may namuhay sa katwiran. Ngunit wala ni isa maliban sa dayuhan na si Lot. Hindi naman talaga taga Sodoma si Lot. Nanirahan lang sa bayan. Kaya nga ay pinalikas ng Diyos. Mababasa po ang kwento na yan sa Genesis 18:23 hanggang 33. Kaya mga kapatid, mahalaga ang mamuhay at maglingkod sa Diyos ng totoo. Dahil may pagliligtas siya sa mga hindi infected sa kasalanan. Magbalik loob na hanggat may panahon pa. Para po sa ating review, paano malalaman ang infected sa kasalanan? Una, di maitatago, kusang lalabas ang kasamaan. Pangalawa, hindi exempted sa parusa. Pangatlo, hindi nakikinig sa instruction, lilingon pa rin sa dating buhay. Pang-apat, manganganak at dadami ang virus. Ngayon, paano maliligtas mula sa infectious sin? Una, maglingkod sa Diyos at mamuhay sa katwiran. Pangalawa, Diyos ang magpapasya. At pangatlo, isolation. Naway mayroon po kayong natutunan sa ating napag-usapan. Salamat po sa inyong walang sawang panonood, pakikinig. Pagpalain po kayo ng ating Diyos at magkita-kita po tayo para sa aking mga susunod na video. Salamat po. God bless everyone.